Hello guys, ang topic for today's video ay ang larong Haunted Dorm. So na-curious kasi ako kung base ba siya sa tunay na buhay at nagulat ako sa nalaman ko. Sa mga di pa nakakaalam guys, ang larong Haunted Dorm ay gawa ni Mayuli kung saan sinabi neto sa isang interview kung saan inspired ang larong ito. Ayon sa game creator, nakarating ako sa isang panaginip na ang isang multo ay sumalakay sa aking bahay, sumira sa aking pinto at pumasok sa aking bintana. Nang sumikap lumaban gamit ang mga sanga at mga walis, ngunit walang nangyari. Alam kong darating ang wakas. Bago pa man mangyari ang anumang bagay, gumising ako mula sa pangarap na ito. Ang aking puso ay tumitibok ng mabilis, at nagpapawis ako. Ang mga matibay na emosyon na ito ay nagbigay inspirasyon sa akin upang gumawa ng isang laro na maaaring muling buuin ang pangarap, pakiramdam, at sandali at ibahagi ito sa mundo. Tungkol sa ibang mga inspirasyon, naisip ko na pag-isahin ang pag-decode gameplay ng Blue Demon at casual gameplay tulad ng hide and seek kasama ang mga laro sa tower. So yan lang guys, kung di nyo pa nalalaro ang Haunted Dorm, subukan nyo na.